Hey, what's up guys? For today's video, magkukwentuhan na naman tayo as usual. Meron lang kasing pumasok sa isip ko eh. Alam mo yun? Naranasan nyo na ba na lagi kayong pinapagalitan? Lagi kayong sinasabihan, ang daming sinasabi, pero para sa inyo walang kwenta, ganun. Na-realize ko na yun pala ay isang kayamanan. Isa siyang treasure sa buhay natin, which is walang kahit sinong makakakuha, walang kahit sinong makakanakaw sa atin, walang kahit sinong taong kayang tibagin. Yung mga taong nagtanim sa puso natin ng mga magagandang aral, magagandang turo, magagandang sinabi. Pero at that time na sinabi sa atin yan, parang para sa atin, wala lang, kaliwali. Parang ang sakit sa utak. Bakit sasabihin natin sa mga taong nagsis- lagi tayong pinapagalitan, bakit ang ingi-ingay nito? Ang sakit sa ulo, ganun. Naranasan niyo ba yan? Yung pag kinakausap tayo ng mga magulang natin or kung sino man yung taong nagko-concern sa atin, para sa atin, kaaway na natin sila. Kasi para sa atin, nangingialam sila sa buhay natin. Pero yun pala, kapag in the, in the, in the future pala, like fifteen years, twenty years from the time na sinabi sa'yo, ma-realize mo, tama pala yung sinabi ni ko, ano? Yun, ang tawag doon, kayamanan pala. Isa pala siyang treasure na hindi makukuha kahit sino. Kasi nakatanim siya sa utak mo eh. Paano siya manakaw? Kaya pala, nung mga kabataan ko, ang daming mga nag-a-advise sa akin, ang daming mga nagpapayo sa akin. Siyempre, alam mo yung pagka pinapayuhan ka, di ka nakikinig, di ba? Kasi parang wala ka pa dun sa point na yun eh. Parang nasa point mo pa lang kasi yung nagdi-discover ka, anong mga meron, at ma-adventurous ka pa. Pero nga- ngayon na nasa point na ako ng maturity, na magmuni-muni ka na, oh, tama pala yung sinabi ni ganito, ganyan. Kaya kayo, kapag kayo pinapagalitan, huwag niyong damdamin. Lalo na sa iba, kapag pinapagalitan, nagpapakamatay. No, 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 no. Kapag kayo pinagalitan, huwag niyo damdamin. Okay? Kasi in the future, malalaman niyo kung bakit kayo pinagalitan. In the future, hindi. Hindi bukas, hindi sunod araw, hindi ganun. Malalaman nyo in the future, like twenty years, thirty years from now, malalaman nyo kung bakit.
Sabagay, it's very nature naman sa mga bata na yung papalaki pa lang, growing up pa lang tayo, yung lalo na kapag mga nasa edad tayo ng fifteen above, apakatigas ng ulo. Hindi nakikinig kahit kanino. Oo. Kaya ma- masasabi mo, lalo na sa mga teenager dyan, mga ba- below fifteen and fif- below eighteen, huwag kayong magtigas ng ulo. Kasi in the future, malalaman nyo kung bakit tayo pinapayuhan, bakit tayo sinasabihan, bakit tayo pinapagalitan, at bakit yung mga magulang natin ay galit na galit kapag tayo ay nagkamali. Kasi kapag kayo rin ay maging magulang or kayo rin ay magiging matured, maiintindihan nyo, ah, ganito pala. Oo. Dapat pala nakinig ako dati, dapat pala, oh, nandun na yung nagsisi kayo, di ba? Kaya, para sa akin, ako kasi dati nung kabataan ko, hindi talaga ako nakikinig kahit kanino, sino-sino nagsasabi-sabi sa akin. Hindi talaga ako na, ang tigas talaga ng ulo ko. Kasi gusto ko ako mismo yung makakaranas. Gusto ko yung kapag sinabi nila ganito, wag mong hawakan yan, kay mainit yan. Hindi ko talaga, hahawakan ko talaga. Doon ako maniniwala, ah, mainit nga talaga. So wala na, napaso na ako. O ano sasabihin ko? Sana nakinig na lang ako sa'yo kasi mainit pala talaga. Ganon. Pero dapat kapag ka gust-, sa mga edad kasi nga, ano, bata-bata pa, andun na yung matigas ang ulo. Pero may limit. Andun na yun sa ma- mahilig ka mag-discover kung ano yung mga bagay-bagay. Ma- limitan mo din yung sarili mo. Hindi rin lahat ng gusto mo ay gusto mo rin. Gu- lahat na rin ng gusto mong maranasan ay pwede rin. Limit-limit din. Kasi may mga bagay-bagay na gusto mong maranasan, eh yun pala ay ikakapahamak sa'yo. Okay? Paki-comment naman kung tama ako. Maraming salamat. Thank you.